Uh, good evening. Uh, in this video, nakakape muna tayo. Magbibigay lang ako ng uh, kaunting tip kung paano pangalagaan o alagaan ang ating mga biyanan. Especially doon sa mga manugang na nag-aalaga ng biyanan. Uh, una, kailangan natin ng malaking pasensya pag nag-aalaga tayo ng biyanan. Especially kung ang ating inaalagaan ay meron ng tinatawag na dementia o kumbaga sa Tagalog ay nag-uulyanin na. Yung hindi ka na niya, hindi na niya nakikilala kung sino yung mga tao sa paligid niya. Ibig sabihin, uh, mas malaki na yung porsyento ng kanyang pagiging malilimutin. Usually sa mga ganyan ay ano, uh, minsan moody, like my mother-in-law. Kaya kailangan ay uh, tiyaga. Then yung kanyang well-being, siyempre habang hindi niya kaya maglakad eh ng solo, kailangan mo siyang gabayan, alalayan, at uh, bantayan. Minsan kasi, uh, my, based on my own experience, uh, kung minsan pag nalingatan mo yan, akala nila malakas pa sila eh. Maglalakad yan ng kanila. Ang magiging problema doon, pagka yan ay na, na dulas or napasama ang bagsak, uh, hindi natin maiwasan siyempre na dahil sa tanda na yan, malutong na ang buto. Or kung worse for the worse, mabagok ang ulo. So, lalong, lalo tayong mahirapan. Kaya nga dapat eh, kumbaga ba, ano na yan eh, marurupok na ang kanilang mga buto. Pangalawa, babantayan mo rin ang kanilang, siyempre, habang kumakain, may time na hindi nakakain yan, o matagal kumain. So, kailangan ng kaunting tiyaga. Tiyagain mo, pag sinabing ayaw na niya kumain, pilitin mo. Ganyan yung attitude na ng may mga nagkakaroon na ng demensya. Hindi na nila kaya ang kanilang sarili. So, much more, kailangan mo na silang alalayan, paglalakad, siyempre, hindi na nila kayang maligo, so paliliguan mo. Sa pali-, sa pagkapaligo naman, kailangan maingat ka rin kasi once na nadulas yan at, uh, nabagsak at nabagok, malaking problema. Pangatlo, kailangan ang uh, sigasig sa pag-aalaga. Kasi pag wala kang sigasig pag-aalaga, tatamarin ka. Tatamarin kang pakainin, tatamarin kang painumin niya ng gatas, painumin ng gamot. So, kailangan lang talaga na alagaan nating mabuti yung ating mga biyanan. Doon sa mga manugang na nag-aalaga ng biyanan, ito ay para sa inyo. Ito ay uh, base na rin sa aking experience. Kaya makakatulong ng malaki sa inyo. Uh, sa una, mahirap kasi una-una, usually ang nag-aalaga naman talaga niyan yung anak na babae dahil sila yung mas nakakaintindi ng kanilang magulang. Pero dahil nga sa uh, kinakailangan ng pagkakataon na yung, yung isa ay mag-aala-, nag-aalaga na ng, ng apo, walang maiiwan kay Nanay Biyanan. So, kailangan mo pag-aralan yung mga bagay na ginagawa ng asawa mo. Paano hugasan, paano papaliguan, paano palitan ng diaper, lahat yun, pwede natin gampanan. Kumbaga, tulungan lang. Sa pagpapakain, kailangan mo siyang bantayan, kailangan mo siyang, kung kinakailangan mo siyang subuan, uh, pag, pag uh, basta lang, basta lang mo siya binigyan ng pagkain at hindi mo siya pinantayan, hindi siyempre kakain. Pag hindi yan kumain, manghihina yan. So pag nanghina yan, ibig sabihin, may, ikaw rin ang mahirapan. Hanggang sa dumating sa puntong hindi na niya kayang lumakad, bubuhatin mo na siya. So habang, habang uh, kaya pa natin si mag-alaga, mag-alaga tayo. Tiyaga, tiyaga lang. Yun lang sa mga manugang na katulad ko, nag-aalaga ng biyanan. Yun ang aking tips sa inyo. Uh, yung tiyaga, Uh, siyempre, nandiyan na rin yung malasakit, tsaka yung importante, mahaba ang inyong pasensya. Kasi may time na depende sa behavior ng inaalagaan nyo, may time kasi na uh, ano siya, uh, lightly violent, kumbaga awayin ka. Siyempre, pag inaway ka, eh, magre-react ka. Pero dahil nga sa matanda yung inaalagaan mo, kailangan mo ng pasensya. Yun ang mas importante, yung mahaba ang inyong pasensya sa iyong inaalagaan. Yun lang, at sana'y uh, nakatulong yung kaunting tip doon sa mga manugang na nag-aalaga ng biyanan. Uh, magandang gabi at uh, don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod kong tip. Thank you and good night.